Hindi ko naman ginusto na mangyari to sa akin eh.
So, totoo nga na baldado ka, ha? So, paano na lang to? Paano yung mga luho ko, yung anak natin? Panggastos sa pag-aaral! Wala ka ng silbi dito. Piso nga, wala kang maibigay. Ito mga pagkain na to? Sa aso to mapupunta! Teka lang. Ano ibig sabihin nito?
Sir, okay lang po ba kayo dito? Yung gamit niyo.
Maraming salamat, kuya. Tsaka yung bayad ko po, huwag niyo na lang po ibalik yung sukli. Sa inyo na lang po.
Ay, salamat po. Sige po, mauna na po ako ah.
Sige po.
Biyahe pa po ako eh.
Sige po.
Salamat ulit, sir ah.
Eden? Mga anak?
Hoy! Ano to? Nagpa-prank ka ba? Ba't ka nakaupo dyan?
Eden, nawala na kasi ako ng trabaho sa Saudi kasi na-aksidente ako doon. Tsaka naging baldado ako.
Teka lang. Jay, huwag mo nga akong niloloko. Ano ba? Tumayo ka nga! Tayo!
I'm sorry, Eden. Hindi ko naman ginusto na mangyari to sa akin eh.
So, totoo nga na baldado ka, ha? So, paano na lang to? Paano yung mga luho ko, yung anak natin? Panggastos sa pag-aaral!
Anak.
Teka nga lang, huwag kayong lumapit. Ano ba? Ha? Kayong dalawa, mag-isip kayo. Tingnan yung tatay niyo, baldado na. Wala na yung trabaho, wala nang silbi. Kaya huwag niyo nang didikitan, ha?
Daddy, bakit po kayo naka-wheelchair?
Oo nga, Daddy. Pilay po ba kayo?
Ano ba? Mga bingi ba kayo? Di ba sabi ko, baldado na yan? Naging ganyan yung tatay niyo dahil sa katangahan na aksidente doon sa tinatrabahoan niya. Kaya kayo, huwag na kayong didikit dyan, ha? Huwag na kayong didikit! Wala na yung silbing asawa na yan. Tara na! Punta na kayo doon! Paiyak-iyak pa!
Mga anak.
Ito ha, Jade, Pia. Itong mga tirang ulam na to ha, itabi nyo. Huwag kayong magsasayang ng pagkain at wala na tayong pera.
Kumain pa tayo.
Papa, wala akong plato.
Hoy, hoy! Umupo ka dyan ha.
Huwag na huwag mo yung papakainin ng tatay mo. Wala na yung silbi. Anong perang binibigay niya dito? Sakit lang sa ulo yung binibigay niya dito eh.
Ang bad niyo naman, Mami. May sakit na nga po si Daddy. Inaaway niyo pa po. Oo nga, Mami. Hindi ka ba naawa sa kanya?
Ito yung dalawa ha? Nasagot kayo sa akin ha? Pinagsasabihin niyo ako pinapangaralan niyo, ako nanay niyo ha?
Eden, huwag mo namang sigaw-sigawan yung mga anak natin.
Eh bakit? Totoo naman di ba? Wala ka ng silbi dito. Kipiso ka, wala kang maibigay eh. Ito mga pagkain na to, sa aso ito mapupunta. Ngayon, aalis ako para magkaroon ng pera. Kasi yung tatay niyo, magiging palamunin yan dito. Umayos kayo dalawa. Kapag kayong dalawa, nakita kong pinapakain niyo yan, makakatikim kayo sa akin.
Huwag ka makalala, Daddy. May tinira akong pagkain para sa'yo. Alam ko nagugutom ka na eh.
Oo, Daddy. Hindi po namin ikaw na ipagtanggol kay Mama.
Ano ba kayong mga anak? Ayos lang si Daddy. Tsaka, pasensya na kayo ah. Kung nakikita ninyong nag-aaway kami sa harap ninyo.
Okay lang naman po, Daddy. Proprotektahan po namin ikaw kay Mami kasi mahal po namin ikaw.
Maraming salamat, anak. O siya, sige. Total, tapos naman na kayo kumain. Magbihis kayo kasi sasama kayo sa akin. Mamamasyal tayo tsaka may pupuntahan tayo.
Talaga po, Daddy?
Saan po tayo pupunta, Daddy?
Basta, ako bahala. Siya, sige. Ako na maglilipit ng pinagkainan ninyo tsaka magbihis na kayo.
Sige po. Daddy, bakit po tayo nandito? Di ba po wala ka pong pera? Ano pong ipambabayad natin dito?
Alam mo, anak, mas mabuti pa, umorder ka na ng pagkain, pumili ka lang. Tsaka, huwag ka mag-alala. Meron pang bayad si Daddy.
Talaga po, Daddy? Dito po tayo kakain?
Oo naman.
Naku, Francis, ang ganda-ganda ng pinanood natin, ano?
Mami, bakit po kayo nandito? Tsaka sino po yung kasama niyo?
Tumigil ka nga. Ang dami mong tanong.
Ako na ang magiging bagong niyong daddy. Ito? Ito ang gusto niyong daddy? Hindi na makatayo.
Paano niyo kayo bubuhayin, ha?
Ayoko sa'yo, hindi naman namin ikaw kadugo, paano ka namin magiging daddy?
Huy, tumigil ka nga. Alam niyo, simula ngayon, siya nang ituturing yung tatay. Kasi bukod sa mayaman, mapag-aaral kayong dalawa.
Tama si Tia, ayaw namin maging daddy yan.
Tumahimik kayong dalawa. Bakit niyo ba pinagtatanggol yun si Jay? Eh, wala naman yung silbi.
Kasi mahal namin siya.
Mga anak. Waiter.
Ah, yes, sir.
Pasuyo po ako sa mga anak ko po. Pwedeng samahan niyo po muna sila sa labas.
Ah, sige po, sir. Ah, tara na po.
So ano to, ha? Talaga bang sinusundan mo ko at nananadya ka? Okay, ito ako! Naghahanap ng pera para may pantusto sa mga anak natin kasi wala ka ng silbi! Ano? Ano ibig sabihin nito? Ha? Nilaloko mo ko?
Ako pa? Ako pa talaga yung manloloko? Akala mo ba hindi ko alam? Na may lalaki ka? At lahat ng pera ko sa kabit mo napupunta! Baka walang hiya mo!
Eh bakit? May ebidensya ka ba na may kabit ako? Di ba wala?
Ebidensya ba hanap nyo? Eto! Hindi ba nga? Dito mismo sa restaurant ko, madalas kayo nagkikita na niyang kabit mo!
Ano? Nagpapatawa ka talaga, no? Ano restaurant mo? Eh wala ka nga ng pundar eh!
Totoo, ma'am. Kay Jay itong restaurant na to. At ito ang bunga ng pagsusumikap niya sa ibang bansa.
Ayan. Nakikita mo yan? 20 million. Yan lang naman yung laman ng bangko ko ngayon. Para sa'yo sana yan eh. Pero sayang. Kasi hindi mo naman magagamit yan sa kulungan.
Teka lang, Jay. Huwag mo ko ipapakulong. Pwede naman natin ito pag-usapan mag-asawa eh.
Pag-usapan? Ha? Tingin mo ba?
Papatawarin pa kita? Sa lahat ng mga sakit na binigay mo sa akin! Pati na sa mga anak natin!
Mga ma'am, sir, nasa labas na po yung pulis. Kung ayaw niyo mapahiya, sumama na po kayo sa akin. Tara na po, sir.
Magsha-shopping tayo sa mall at saka piliin nyo lang kung anong mga gusto nyo bilhin. Kasi ibibili yun para sa inyo ni Daddy.
Thank you po, Daddy.
Dali, pasok kayo sa sasakyan.
Mommy? Mommy?
Mga anak ko.
Bakit na po kayo naghirap? Ano nangyari sa inyo?
Mga anak, eh simula nung nakulong si Mami kasi naubos lahat ng pera ko. Eh, hindi ko naman alam na yung si Francis sugarol. Ayun, pati yung iba kong properties eh, nabenta ko. Tsaka Jay, baka pwedeng patawarin mo na ako. Ayusin natin to para sa mga anak na rin natin. Eh, hindi ko din naman deserve tong nangyari sa akin eh.
Alam mo, Eden, yung lahat na mga nangyari sa'yo, karma mo yan. Dahil sa mga panlulokong ginawa mo sa amin, lalong-lalo na sa mga anak mo. Saka isa pa, alam na naman ng mga anak ko yung mga kalokohang pinaggagawa mo, kaya alam ko rin na balang araw, maiintindihan nila ako. Kaya pasensya ka na, kasi hindi kita matutulungan. Ah, mga anak, mas mabuti pa pumasok na muna kayo sa sasakyan ha.
Sige.
Jay! Hindi naman. Maawa ka naman sa akin. Jay! Mga anak!